Ilang piraso lang, Jo?
Yawan.
Lalo, ang ano kaya?
Two.
Hmm? Tambok, no?
Wa siyam.
Bilog na bilog. <laughs> 9 na piraso.
Okay, kati.
Paghawak mo, natanggal siya agad-agad.
Oh, tayo.
Ayan, nabali kasi, nabali.
Puputulin ko yung may langgam.
Agoy, Ginoo ko, puta. <laughs> Aray ko, aray. Ara, mamburot ra ba ning akong pinaakan. Lain ko mapaakan, Jo, kay mang ano. Mamaga yung ano ba, kinagatan ng mga langgam.
May ko no?
Magkaroon siya ng nana.
Rambutan.
Ay, oo nga, no.
Ayan,
Ito yun, oh. Ito, tanim ko to. Ito, langka na to. Putulan mo yan, pag-alagaan mo yan. Maganda yan na ano, yung galing yan kay Jury yan.
Pako natin.
Tsaka yung ano, oh, binili ko yung ano na yan, yung guyabano na yan. Binili ko seedling yan. Tapos tinanim ko. Lagaan mo rin yan, oh. Yung ano na yan. Ang limon doon sa tawid, di na makita, no? Wala, wala nang bunga. Alas na tong dalawa dito. Yung langka. Ayun, oh, putulin yung doon banda, Jo, oh. Kay sumasabit man yan sa bubong pag naglakas ba ng hangin. Ayan. Nasa na? Nawala na itong kuan? Langgam?
Tara na.
Mahadlok mo kuan kay basig na ay kuan ba? Sawa. Nadagko naman ang gabi ni kuan oh. Abay. Kaya na masili ang laki na. Kinakain lang ng ibon eh. Ito naman yung ano, mulberry. Kagubatan na kaayo diri oh. Ang laki ng saging natin. Isang bulig.
Siyam na piraso. Kanina kagabi.